For today's video, magluluto tayo yun. Ito, nilagang paa ng baboy. Ito na. Okay, ito yung ano, eh, ano ko sa ano, lemongrass. Lagay ko na sa lagayan. Tapos itong luya. Ayan. Papakuluan ko siya, papalambutin yung mga paa ng manok, manok ng baboy pala. Tapos ilagay ko na rin ito para lumambot na rin. At itong karne, ayan. Ilagay ko sa ano, sa pressure cooker para papalambutin ng ano, tatlumpung minuto. Okay, ito, lagyan ko ng konting tubig para madali siyang maluto. Ayan. Para madali siyang lumambot. Kunti lang. Dadagdagan ko lang mamaya pag ano na, malambot na. Ito, hanggang dyan lang. Lagyan rin natin ng asin para malasa na siya mamaya. Yan. Ito, pampalasa. Vitsin. Ah, konti lang. Para mamaya, lagyan natin. Okay, i-ano natin sa ating... Yan, takpan na natin. Okay. For thirty minutes. Okay. Okay, ito. Nilagyan ko na ng tubig. Medyo malambot na siya. Papakuluin ko na ito para lagyan ko ng ano, uh, mga sangkap niya. Ito na. Hintayin natin kumulo. Okay, ito ilagay natin ito ating siling haba. Ayan. Dito sa ating ilalambot na paa ng baboy. Ayan. At ito ano, sibuyas, ilagay na natin. Kasi malambot na siya. Papakuluin natin, tapos ilagay natin itong ating cabbage mamaya. Okay. Okay, ito. Ilagay natin ito ating cabbage. Kasi kumulo na siya. Ayan. Okay natin para maano siya, mahalo siya. Ang siling haba, hindi natin pa ano, para mga bata makakain kasi maanghang to.
Yan, pakuluin muna natin. Okay, ito, tingnan natin. Ayan, kumulo na. Okay. Tingnan kung pwede na ba siya. Okay, pwede na siguro ito. Ilagay natin itong ating ano, uh, spring onion. Yan, para pampabango. Ito, spring onion, pampabango. Okay, yan. Maraming salamat sa panonood sa aking video.